Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang uh, sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, X P G Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang uh, magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng uh, isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika ng matandang tadtad na siyang tumatayong namumuno din sa kanilang grupo. Mukhang hindi maganda itong mga nararamdaman ko. Mukhang mayroong mga umaaligid na kalaban. Baka nasa loob na ng bakuran ang mga ito. Tara na, hanapin natin agad ang kanilang maaaring kinaroroonan. Pagkatapos agad na nagpulasan ang anim na membro ng tadtad. Ang dalawa sa mga ito dumiretso sa paglabas ng bahay, samantalang naiiwan naman ang dalawang kasamahan ng mga ito doon sa loob ng kwartong kinaroroonan nitong si Arvin. Ang dalawa naman doon na sa loob ng bahay nagmanman. Nang makita naman iyon ni BOTYOK, mabilis nang kumilos ang batang antingero. Agad na nag-uusal ito ng mga orasyon at gamit ang kanyang mga pintuan na portal. Agad na nakalapit ito doon sa dalawang mga membro ng tadtad na nandoon sa labas ng kwarto. Agad naman na naalarma ang mga ito nang maramdaman ang presensya nitong si BOTYOK. Maya-maya pa, agad na nilang nasipat ang ginawang paglapit ni BOTYOK sa mga ito na napakabilis. Napasigaw ang isang membro ng tadtad at agad na hinugot ang nakasuksok nitong gulok sa may biwang. Piste! Kalaban ito, Dong! Ang wika nito sa kanyang kasama. Naputol na din ang pagsasalita nito dahil sa isang iglap.
Nasa harapan na ng mga rebelde ang bata at agad na nagpakawala ng pag-atake itong si Botyok. Sa sobrang bilis ng ginawang mga pagwasiwas ng bata doon sa rebelde na umabot pa sa puntong napapaatras na ito at halos hindi na niya masundan ang ginagawang iyon ni Botyok. Ang isang rebelde, nabunot na din ito ang kanyang nakasuksok na itak at umaatake na ito doon sa bata para tulungan ang kanyang kasama. Ngunit nang umindak ng isang bisis itong si Botyok doon sa sahig at kasabay ng pagbabanggit ng banyagang salita, biglang napatigil sa pagkilos ang dalawa. Sapat na ang isang segundo para mapatamaan ng bata ang isang membro ng tadtad. Sapul ito sa may dibdib gamit ang matalas na garab ng bata na naging dahilan para tumilapon ito at bumalandra ang katawan doon sa dingding ng bahay. Pagbagsak nito doon sa sahig, nakita nitong si Botyok na namimilipit agad ang rebelde sa sakit at may dugong naglabasan sa sugat nito sa may dibdib. Samantalang ang isa naman, nakagawa agad ito ng mga usal na pangwasak. Kaya bago pa maisunod iyon ni Botyok, agad na itong nakapagpakawala ng mga pagtagpas. At habang ginagawa iyon ng rebelde, usal din ito ng usal ng mga orasyon na parang sinubukan na pahinain ang lakas at bilis ng batang si Botyok. Ramdam iyon ng bata dahil biglang namimigat ang kanyang pakiramdam sa kanyang katawan. Dito napagtanto ni Botyok na talagang may kalakasan din ang mga ito pagdating sa mga usal. Ngunit hindi iyon balakid para sa bata. Gamit ang kanyang pintuan na portal na nailatag na kanina pa, biglang nawala ang bata sa harapan ng rebelde na sobrang ikinagulat ng kalaban. At bago pa ito makakilos, biglang nasa kanyang likuran na ang bata at agaran itong nagpakawala ng mga pagtaga. Hindi na naiwasan pa iyon ng rebelde. Sunod-sunod na siyang tinamaan ng mga pagtaga sa kanyang likod at ulo, kaya agaran itong bumulagta at nawalan din agad ng buhay. Bago pa din makatayo at makabawi sa pagkabagsak ang isa pang kalaban, naitarak na ng bata ang kanyang matalas na grab sa liig nito na nagiging dahilan para agad itong mapaungol ng mahaba hanggang sa tuluyan na itong nalagutan ng hininga. Narinig naman ng dalawang mga membro ng tadtad ang kaguluhan doon sa labas ng kwarto. Kaya agad din na naglabasan ang mga ito doon sa silid at bumungad sa kanilang paningin ang dalawang bangkay ng kanilang mga kasama na nakabulagta doon sa sala. Agad na wika ng isa sa mga ito.
Punyeta, napasok na tayo ng ating mga kalaban at napatay pa ang dalawa natin ng mga kasama. Tawagin mo sina Tata Sino, Dante. Nasa loob na ng bahay ang ating mga kalaban. Ngunit bago pa makakilos ang mga ito, biglang mayroong mga humahagibis na bagay galing doon sa loob ng sala at papunta ang mga ito sa kanila. Maagap naman na nakakaiwas ang mga ito doon. Tumama ang mga iyon doon sa dingding at nahulog doon sa sahig. Nagtataka ang dalawa dahil sa tingin ng mga ito, mga bala iyon ng tirador. Kaya nagtataka ang mga ito kung bakit ang kanilang kalaban gumamit ng ganitong uri na armas na para lamang sa mga bata. Hindi na rin nagawa pang makapag-usap ang mga ito at naputol ang kanilang pagnilay-nilay nang muling humahagibis ang mga bala ng tirador at sa mga pagkakataon na iyon, mas mabilis ang mga pagbira. Napagulong ang dalawa para maiwasan ang mga iyon. Ngunit nang makatayo na ang mga ito, biglang may nasipat ang dalawa na anino doon sa kanilang likuran. Kaya muling napasigaw ang isa na ang kanilang kalaban ay nandoon sa kanilang likuran. Agad nang napapaatras ang mga ito. Ngunit napaigik na lamang ang isa ng tamaan ito sa likod ng pagtarak gamit ang mga garab ng batang si BOTYOK. Kita pa nga ng isa ang pagsirit ng dugo galing sa sugat ng kanyang kasama. At nang muling marinig niya ang kasunod na pag-igik, batid na ng rebelde na patay na ang kanyang kasama. Dahil nang bumagsak iyon sa sahig, nakita niyang nangingisay pa ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na bawian ng buhay. Napasigaw muli ang natitirang kalaban nitong si BOTYOK. Nagsisigaw na ito at tinawag ang grupo nila ni Tata Sino na sa mga pagkakataon na iyon nandoon na sa labas ng bahay. Narinig naman iyon ng grupo nila ni Tata Sino. Agad nawika pa nga ng isang kasamahan ng matandang tadtad. Tata Sino, sigaw iyon ng ating kasama galing doon sa loob ng bahay. Baka nandoon na ang ating mga kalaban at nakapasok na. Napamura na lamang itong si Tata Sino at mabilis nang muling pumanhik ang mga ito doon sa loob ng bahay. Pagdating ng mga ito doon sa sala, naabutan na ng mga ito ang apat na mga bangkay ng kanilang mga kasamahan. Naliligo ng mga dugo ang kanilang mga katawan at bangkay na ang mga ito. Muling nagmumura itong si Tata Sino at agad na nagbato ito ng mga usal. Ang usal na ginawa ng matanda ay ang mga orasyon para makita agad ang kinaroroonan ng kanilang kalaban.
Ngunit matapos na magawa iyon ng matandang tadtad, nagulat itong wala na siyang mararamdaman pa na presensya galing sa mga kalaban doon sa loob. Kaya agad na nagpasya ang mga ito na tingnan ang loob ng silid na kinaroroonan ng nabihag nilang anak ni Mayor Titing. Ngunit mas lalong nagulantang ang mga ito nang maabutan nilang nawala na din doon ang kanilang bihag. Tanging naiwan na lamang doon ay ang mga lubid na iginapos nila kay Arvin na putol-putol na. Agad na muling wika nito sa mga kasama. Mukhang ang bihag ang kanilang pakay at nadala na ito. Sa tingin ko, nakakalabas na ang ating kalaban. Tawagan mo agad, Delpin, ang ating commander at ipaalam mo sa kanila ang mga pangyayaring ito. Pagkatapos subukan natin na halughugin ang buong paligid. Samantalang doon naman sa unahan ng bakod na pader, nandoon na itong si Butchok at agad na ibinigay kay Manong Tomas ang walang malay na katawan nitong si Arvin. Wika nitong si Butchok. Manong Tomas, mauna ka na. Tatapusin lamang namin ang lahat ng mga rebuilding tadtad. Doon ka pa rin dumaan sa dinadaanan natin kanina. Kahit na nagulat itong si Manong Tomas, agad na kumilos na din ang matanda. Isinakay niya ang katawan nitong si Arvin doon sa kanyang sasakyan at pagkatapos walang ano-anong pinaharurot agad ang sasakyan nito palayo doon sa lugar. Samantalang itong si Butchok, mabilis na muling sumampa ang bata doon sa pader na simento at tumalon papasok doon sa bakuran ng bahay. Agaran na lumapit ito doon sa kinaroroonan nitong si Nonoy. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, napatahimik na nitong si Nonoy ang limang mga naglilibot na mga bantay. Itinago nitong si Nonoy ang mga walang malay na katawan doon sa likod ng mga halamanan. Wika agad nitong si Butchok doon sa kanyang matalik na kaibigan. Nailigtas ko na ang anak ni Mayor Titing Buddy. Napatay ko na din ang apat na mga rebuilding tadtad. Ngayon, tatapusin na natin ang mga natitira. Tumango lamang itong si Nonoy at pagkatapos umaangil ito ng napakalakas. Kasabay doon, biglang tumakbo at umigpaw ang batang aswang papasok doon sa isang kwartong nakabukas ang bintana doon sa ikalawang palapag ng bahay. Samantalang itong si Butchok, dumaan pa rin ito doon sa kanyang mga pintuan na portal papasok. Ang dalawang membro ng tadtad, kasama na itong si Tata Sino, agad na naramdaman ng mga ito ang mga presensya ng mga bata. Kaya napatigil ang mga ito sa kanilang paglabas sana ng bahay at wika nito sa kanyang kasama.
Mukhang bumalik ang mga ito, Delpin. Mas mabuti at nang hindi na tayo mahirapan pang hanapin ang mga ito. Naglatag na agad ng mga usal itong si Tata Sino sa buong paligid at pinakiramdaman na din ito ang maaaring panggagalingan ng mga kalaban nila. Makalipas ang ilang mga sandali, napatitig itong si Tata Sino doon sa hagdanan papunta doon sa ikalawang palapag. Agad niyang nasilayan itong si Nonoy. Hindi makapaniwala itong si Tata Sino. Bukod sa bata ang kanyang nakita, sigurado siyang aswang ang batang iyon at sigurado din siya na maaring isa ang batang iyon sa mga pumatay sa kanyang mga kasama at kumuha sa kanilang bihag. Ang wika ng matanda na nanlilisik na ang mga mata. Huwag ka nang magtago pa, batang aswang, dahil nararamdaman at nakita na kita. Ano pa ba ang dahilan? Bakit bumalik pa kayo dito sa loob ng bahay? Para tapusin kami ng tuluyan? <laughs> Kakaiba kaming dalawa doon sa apat ninyong napatay. Ngunit napatigil sa pagsasalita itong si Tata Sino nang mapansin at maramdaman ang isa pang presensya. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakita nila ang batang si BOTYOK na naglalakad papunta sa kanila. Huwag mong ipagmamalaki kung ano ang tangan mo, tanda. Hindi kami magdadalawang isip na kitlan kayo ng buhay. Tatapusin na namin ngayon ang kasamaan ninyo. Ang wika nitong si BOTYOK. Napamura itong si Tata Sino nang makita itong si BOTYOK. Pati pa nga ang kasama nito, napamura at hindi makapaniwala na mga bata ang mga pangahas na pumasok sa kanilang teritoryo. Wika pa nga ng isa na kasamahan nitong si Tata Sino. Anak ng pating Tata Sino, mga bata ang mga ito. Paano nila nagagawa ang pagpatay ng ganong kadali sa ating mga kasamahan? Sagot naman nitong si Tata Sino. Malalakas ang mga batang ito, Delpin. Ramdam ko ang kakaiba nilang mga tangan at mukhang bukod pa sa dalawang nandito sa loob, may mga kasamahan pa ang mga ito doon sa labas. Kaya hindi na tayo dapat umasa na buhay pa o may mga natitira pa sa ating mga kasamahan doon sa labas ng bahay. Humanda ka na. Mga bata man ang mga ito, ngunit hindi madali ang ating gagawin na pakikipaglaban sa mga ito. May bitbit na mga matatalas na mga gulok ang dalawang mga membro ng tadtad. Samantalang mga matatalas na garab naman ang hawak ng batang si BOTYOK. Itong si Nonoy, nakalabas na din ang mga matutulis nitong mga kuko habang naglalakad na ang batang aswang pababa ng hagdanan. Sagot naman itong si Tata Sino kay BOTYOK.
Hindi ko alam kung saan kayo nanggagaling mga bata at kung bakit nangingialam kayo sa aming bihag. Ngunit pagbayaran ninyo ng buhay ang inyong mga kapangahasan. Matapos iyon, agad na umindak sa sahig itong si Tata Sino at binitiwan agad ang malakas na usal na pangkitil na kanina pa niya inilatag at inihanda. Matapos lamang iyon, biglang nagkakaroon ng usok doon sa loob ng bahay at mayroong parang maliliit na bagay ang humahagibis na punteriya ang dalawang mga bata. Para lamang itong mga alikabok, ngunit ang sahig at dingding na matamaan nito ay magkakaroon ng kakaunting pag-usok. Itong si BOTYOK, bago patamaan ang bata, agad na itong muling dumaan sa kanyang pintuan na portal. Samantalang itong si Nonoy, napatalon ito papunta doon sa kabilang bahagi ng kinaroroonan nila. Ngunit may ilan pa rin ang tumama kay Nonoy na nagiging dahilan para mapaangil ang batang aswang at maramdaman ang kakaibang sakit na parang sinusunog ang kanyang balat. Nag-iiwan agad iyon ng mga pamumula sa kanyang balat. Muling napaangil itong si Nonoy dahil sa matinding galit. Agad na ginamit na ng bata ang kanyang mga karunungan sa mga dimensyon. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakalapit sa kinaroroonan ng dalawang membro ng tadtad. May ilan pa doon sa mga alikabok ang naiwan sa paligid, kaya tumama pa rin ang mga iyon doon sa katawan nitong si Nonoy. Ngunit hindi na iyon iniinda pa ng batang aswang. Masakit pa iyon, ngunit mas nanaig ang kanyang kagustuhan na mapatumba na ang dalawa. Gulat na gulat naman ang dalawang mga rebelde nang masilayan nila ang bata na malapit na sa kanila. Itong si Tata Sino, batid niyang aswang ang batang kaharap, ngunit palaisipan sa kanya kung anong uring kakayahan ang ginagamit nito na biglang magpalipat-lipat ng pwesto. At bago pa sila makalayo, agad nang naabot nitong si Nonoy ang kasama nitong si Tata Sino. Agad na tinamaan ito ni Nonoy ng kalmot sa may dibdib at dalawang magkakasunod na sipa naman sa ulo at dibdib nito na naging dahilan para mapasigaw ang rebelde at matumba. Maagap naman na kumilos itong si Tata Sino, ngunit may naaninag itong anino galing sa kanyang likuran na labis niyang ikinagulat. Napansin din niya ang pabilog na hugis na nandoon sa gilid ng dingding. Agad siyang pumihit at tama nga siya sa kanyang hinala. Ang isa pang bata ay nandoon na sa kanyang likuran. Walang inaksayang sandali na ang matandang membro ng tadtad.
Agad na itong nagpakawala ng mga pagtaga. Napasigaw pa nga itong si Tata Sino nang makita niyang tumama ang kanyang mga pagtaga doon sa katawan ng bata. At huli na nang mapagtanto niyang usal na linlang ang mga iyon. Huwad na katawan na lamang ng batang si Botyok ang tinatamaan ng matandang tadtad. Gamit ang dalawang mga pintuan na portal na nakalatag doon sa paligid ng matanda, nagagawa nitong si Botyok na maisahan ang matanda sa pamamagitan ng paggawa ng mga usal na linlang. Malakas man ang karunungan sa usal ng matanda, ngunit dahil sa bilis ng mga pangyayaring iyon, huli na nang mapag-alaman niya ang binabalak ni Botyok. Nakita nitong si Tata Sino na bumagsak ang bata, ngunit agaran din na nagiging putik lamang ang katawan nito doon sa sahig. Kaya agad na napapaatras at napamura ang matanda. Ngunit tinamaan na siya ni Botyok ng mga pagbira gamit ang dalawang mga matatalas nitong mga garaba.